Hindi haharangin ng pamahalaan kung isusumite ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang sarili sa investigasyon ng International Criminal Court kaugnay sa madugong drug war ng kanyang administrasyon. Ito ang idiniin ni Pangulong Bongbong Marcos na nagsabing sa oras na idaan ng I C C sa Interpol ang proseso para sa investigasyon, ay mapipilitan ang Pilipinas na makipagtulungan dahil meron itong responsibilidad sa Interpol. Gayunpaman, pinanindiganan ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa I C C sa ginagawa nitong investigasyon sa extrajudicial killings at human rights violations sa panahon ng Duterte War on Drugs. Ito ay dahil may ginagawa ng evaluation ng Department of Justice at ang P N P sa mga naging pahayag ng dating Pangulo sa House Quadcom hearing upang matukoy kung may sapat na ebidensya para kasuhan si Duterte dito sa Pilipinas.
Isyu ng